Hello guys. Magandang hapon. Ayun guys, nakikita nyo ba yung nasa likod ko? Ayan ang fish pond guys, oh. Daming fish pond guys, oh. Yan. Gandun sa dulo, fish pond yan yung nasa likod ko, no. Yan, papakita ko sa inyo mga idol. Yan mga idol. Mga fish pond, no, dami. Gandun sa dulo. Ayan. Dami, no? Yan, puro fish pond. Sarap ng hangin, mga idol. Yan guys. Yan. Magandang hapon. Padilim na. Magandang gabi. Yan mga idol, oh. Dito ako sa taas ngayon, oh. Dito ako sa ano, bahay. No? Taas guys. <laughs> Taas ng bahay. No? Nag-vlog tayo guys. Dito tayo sa tahian, no? Sa bahay ng boss ko. Umakyat na ako. No? Yan guys. Yan yung Bulacan, no? Dito ako ngayon sa Bustos. Yan guys, yung Norzagaray, oh. Yan. Yan bundok na yan. Angat, Norzagaray, yan. Tapos dito, yan. Yan guys, oh. Yan, bundok yun guys. Nakikita niyo yung bundok guys. Yan. Yan. Tapos yan, yung ano na yan, ang bukla o bago lang yan guys. Wala pa yata isang taon. O mayroon na, di ko na matandaan. Bago lang. Yan, papunta yan doon. Ewan ko saan papunta, basta doon. <laughs> Yan. Ako nandito guys para ano, tignan yung ano, no. Sarap tumambay dito guys. Baba na tayo, no. Yan. Kukuha kasi ako ng ano, tela, no. Kuha ako ng gamit ng tahi. Yan. Maraming maraming salamat sa panonood, mga idol. Bye bye.